Hello mga kabayan, kumusta na kayo dyan? Ayan, papakita ko lang sa inyo guys kung paano magbayad ng S S S through GCash. Gamit natin ng P R N. Ayan. Maglogin muna tayo sa GCash. Okay. Tapos punta tayo guys dito sa may bills. Pwede natin i-search dito sa billers guys. Ayun, matagal ah. Type natin ng S S S. Ayun no guys oh. Ayan. Meron pang isang option, pakita ko pa sa inyo. Okay, dito sa may government. Okay. Ayan, hanapin natin guys ang S S S. Pag mas madali sa inyo guys yung search na lang, search nyo lang. Pero kung gusto nyo makita, scroll scroll lang tayo. Ayan guys oh, S S S contribution. Click natin yan. Ayan. Tapos pilapan natin guys yung babayaran natin. Okay. Yung contribution natin is one thousand one hundred twenty. Okay. Select account type guys. Yan o, P R N. Click natin yan. Tapos, lagay natin ang P R na, P R N natin, fourteen digits. Diyan guys, uh, kailangan nyo mag-login sa S S S guys para ma-generate nyo yung P R N nyo. So, lagay ko na yung reference natin. Ayan. Pagkatapos natin nilagay natin yung reference guys, pay your type. Ayan. Self-employed, contributions. Ayan. Voluntary. Ang ilalagay natin O F W kasi O F W tayo. Okay. Ayan. Pili na lang kayo dyan guys kung ano yung kanya dyan. Self-employed ba? Voluntary. Ayan.
Tapos lagay natin yung email address natin guys for reference purpose. Diyan nila i-send ni GCash yung con, yung receipt natin. Okay, tapos next na lang. Ayan guys, lumabas na yung con natin. Confirmation. Double check na lang natin yung mga details guys. Ang importante yung yung amount. Ayan. At saka yung reference number, dapat hindi tayo magkamali doon. May service fee pala siyang eight pesos. Ayan, confirm natin guys. Ayan oh. Ganun lang kadali guys ang magbayad sa con S S S through GCash. Ayan. Okay, thanks for watching. Ingat po kayo dyan palagi.